Rider P H.
Thank you. Question ko kay uh, Kedebon. Kedebon, paano ka natututo pagdating sa uh, pagkokomedya at pakikisama sa tatlo nating talaga namang subok na, no? Like si Ces, si Roderick, and Bayani.
Thank you, sir. Ah, sa totoo lang, challenge talaga ako sa chemistry nila kasi established na sila. Napapanood ko ko sila nung bata pa ako. <laughs> Well, hanggang ngayon binata pa rin sila. And they look charming, ageless. Yes. <laughs> Si Sir Yani, um, international music eight eight, so pina- sinasayaw ko yan. So, lahat humahalo, talaga nagpa-flashback yung pananaw ko. Kaya minsan nape-pressure ako sa mga pag nagbibitaw si Sir Yani, silang dalawa ni Sir Aga, lalo si, Con, si, si Sir Roderick. Talaga na di ko alam kung ano, paano ko ibabato pa yung sa akin kasi nandun na eh, buo na sila. Kaya minsan na, thank you kay Sir Randy, kay Direk Randy, na na-advise ako to, to calm down, to tone down, kasi it's everything, nandyan na yung comedy, you just put yourself in, and that's it. Flavor na lahat. Masaserve na yung as, as pandesal.
Thank you.
Pero sir, actually, nung ano, nung na-amaze ako nung um, day, nung na, nabasa ko pa to na article, hindi po ako makapaniwala na yung binabasa kong The First Family na nabasa ko article, maging part pala ako <laughs> nitong project na to. Actually, I was working in a, in a L G U sa Quezon City and wala na akong, wala, I was not, I was nothing.
Talaga?
Hindi na ko na iniisip kung magpapatuloy pa ba yung career ko after pandemic.
Totoo.
And this thing came in, ito yung nakikita kong naging pagbuo nila. And I mean, I'm really star starstruck in my whole life.
Opo. Alam niyo po, nung nagbubuo, nagbubuo kami ng cast, yung ah, ah, karakter ni Kedebon, si Piolo Pascual po yun. Tapos nung ah, hindi pwede si Piolo Pascual, nag-ano kami kay ah, Jericho Rosales, pangatlo na po siya. Kaya napakaswerte mo dun sa role.
It's such an honor na maging karelebo nung ano. <laughs>
Thank you. Second, uh, uh, second question ko kay Direk Randy.
Thank you, sir.
Meron po bang special na dahilan kung bakit uh, bakery? May, may kwento ba yon?
Ah, actually may tatlo kaming pinag-uusapang concept before, pero Aga decided na, um, eto bakery tayo kasi para mas masa, para mas parang neighborhood.
Ah, masa, oo nga, no?
Parang neighborhood ano lang, business, para mas madaling ma-identify ng tao, parang gano'n.
I see. Okay, yung last question ko, um, kaya lang, andyan pa si Aga. Aga, Charlene, and uh, Atasha, Andres. Dahil teenagers na kayo, nararamdaman niyo ba ang uh, generation differences uh, sa bahay?
Ah, sa, ka, sa amin?
Oo, sa inyo, oo.
Wala, wala, wala. Wala akong, ah, ah, um, meron lang panahon na meron punto sa buhay namin sa bahay na, na yung pagdadamit ko, um, dati, parang, parang yung anak ko lalaki na nag-umpisa na magsuot ng mga ganitong outfit na naka-sneakers na ganito, loose pants, sombrero, parang, parang suot ko rin, ganun din ako magbihis.
At, oh, sige. Mm-hmm.
So parang, oh, bigla all of a sudden, parang, parang hindi ko na pwede suotin yan.
Ah, okay.
Parang ganon. So may mga ganon differences na, ah, nagbinata na sila, di ba? At tumanda na ako. <laughs> Parang ganon, di ba? Sila nagturo sa akin maging matanda eh.
<laughs> Ah, Charlene.
Yes.
Um, kasi we're very close to the kids. Siguro yung talagang yung strictness o yung pagiging disciplinarian, ginawa namin yan yung mga early stages in their life. And then, uh, dumating yung time na parang um, they have become who they are as a person already. So parang ginawa namin ni Aga, we just uh, try to understand them and we, we treat each other like friends. So I would like to, I mean, we were actually very close. Wala rin silang tinatagong secret sa amin and we we enjoy each other's company until now. Kasi I think, yun na nga, di ba? Parang ganon.
Tsaka, hindi kami ganito magbihis. Pare-pareho kami sa bahay. Maghapon nakapantulog lang kami. Mm, pare-pareho lang kami. White shirt, black shirt. Si Atasha yung mga, yung pang, pang, pang uniform niya sa P E sa school, yung pa sinusuot niya. Sabi, tigilan mo na yan. Si Andres din, ganun din. So, ganito lang. Sorry, kumakain ako.
Atasha, Andres, the, the, the question can go the other way din. Meron ba kayong hindi naiintindihan sa Gen X parents niyo?
No naman, kasi feeling ko naman na me and Tash, the way we were raised, medyo pa-old soul, ganun. So, even the way we talk to them, it's uh, very respectful rin, and the things we talk about are all, all things na we enjoy naman as a group together. So, no differences naman.
Yeah. There's not much of a difference, I'd say, kasi we all hang out parang barkada talaga. So we all get each other, we all understand each other's jokes, and we all have respect for one another, each of its own.
Sorry, uh, uh, bonus question. Aga, kanina ko pa inaaral yung mga kwento na tinawagan mo yung, uh, si Bayani, tapos ikaw nag-produce nitong, uh, show na to. I feel na bilang magulang talaga namang dahil mahal mo yung mga anak mo, syempre, gusto mo proteksyonan yung, gusto mo proteksyonan sila. Ang tanong ko, protection from what? At saka anong makakapaglabas ng beast mode mo kapag yun na ang inano sa mga anak mo? Maybe kay Charlene and Aga yung question.
Wala naman akong ano, wala naman, wala naman akong beast mode. Ano lang ako, ah, peace, ano lang ako, peace love lang ako. Um,
Kasi they say that, di ba, na pag magulang, basta wag niyo lang gaganituin yung anak ko, kundi makikita niyo yung my other side. So,
Yes. Parang sa akin naman, I think normal naman yun. But sa akin, siguro mag-react lang ako matter of life and death. Pero kung may mga api sa kanila, parang sasabihin ko lang sa kanila, kaya niyo yan. Kaya niyo yan. Diskartehan niyo yan. Wag na lang, wag lang, kasi pagka may manakit naman sa anak ko, pag may mananakit na physical, kasi may batas naman tayo para doon. So, yun ang ano natin. Kasi hindi naman ako gagawa ng bagay na, na yung, yung magsasalita ako na pag ito, ginanto nyo, lalabas yung ganito, parang pangit naman yun, parang wala naman sa akin ang batas, ano. Kaya nga sinasabi ko, pagdadasal is very important. Huwag natin kakalimutan because ang tunay na bantay natin yung nasa taas talaga. Um, you know, when, when, when we say a prayer, not, not just one, every minute, every ano na humihinga ka, you can always say a prayer, always, all the time. It keeps you calm. And then, binubuksan niya, pinapalambot niya ang puso mo. So, at some point na may ka, meron ka makasalamuha, makasalamuha sa labas na medyo hindi maganda, mararamdaman mo na yun, iiwasan mo na lang yun. I guess ganun lang sa mga anak ko. Ah, sinasabi ko nga, pag may ganun, iwas. Iwas, iwas ng iwas. At para wag din kayong umiwas, wag nyo nang puntahan yung magugulong lugar. Alam na nila yan.
mm. Beast mode, Charlene? Wala, wala, wala.
Beast mode, Charlene, sabi niya.
Walang beast mode. Or two, walang ganun.
Walang beast mode. <laughs> Please
Meron niya,
<laughs>
lang.
sige, anong beast mode mo?
Wala, wala akong beast mode. <laughs> Hindi, katulad ng sinabi ni Aga, tama lahat yan.
Okay, our, our next question is from Janice Avila.
Thank you.